So hello guys, and welcome back again dito sa aking channel. And yung pag-uusapan natin today is meron ako natanggap na message na newbie, mga newbie niya katulad natin, kahabi natin din, nagbe-breed and nahihirapan magbenta ng kanyang isda kasi sa kanilang lugar is hindi ganun karami yung mga keeper doon. Kaya nagtatanong sa atin or nanghingi sa atin ng advice kung saan natin pwede yun ibenta yung mga isda niyang na own breed. Yan, so marami na siyang danyo and yung mga iba-iba pang variety ng isda. So ganito lang guys yung gawin mo. Sumali ka sa mga group sa FB. Yan. Palagay natin nasa Manila ka. So mag-search ka doon sa FB mo, Manila Fish Keeper. Yan, may lalabas yan na mga group dyan. So mag-join ka. Then pag naka-join na kayo doon, basahin nyo muna yung rules para pag nag-post kayo is walang madidecline si admin. Yan. So meron din kasi mga group na need approval ng admin, and then meron din mga group na directly ka makapost. So yung binabawal pala dito guys ni FB pag nag-post kayo ng paninda nyo, lalo na pag meron daw nakalagay na presyo, kasi bawal daw yun. Ano daw yun sa tawag dito? Basta bawal yun. <laughs> Kaya minsan yung mga post na makikita natin is direct PM na lang or DM na lang sa kanila kung gusto nyo or interesado kayo sa ganitong isda. So yung gagawin nyo guys is mag-post kayo dun sa mga group and lagyan nyo muna ng PTPA or permission to post admin. Then kung sino yung may gusto sa ganitong isda, and direct PM na lang. Or pwede nyo rin yan ilagay dyan sa comment sa ilalim yung presyo nyo. Pero mas maganda siguro guys is direct PM na lang kasi minsan lagay natin yung danyo mo is binibenta mo ng 10 pesos, tapos yung bintahan pala dyan sa lugar nyo is nasa 15 pesos pa. So maraming tatamaan. Kaya mas maganda direct PM na lang para hindi magko-conflict yung mga price nyo. Yun, ganun din sa mga ibang isda guys, so sa tetra or tiger barbs, yan, or mga cichlids, koi, goldfish. So mas maganda i-direct PM nyo na lang. Huwag nyo na lang lagyan ng price kasi minsan yun, mayroong tinatamaan <laughs> or magkaano din sa presyo. Kasi yung sa kanya, lagay natin yung ano niya, yung tetra niya is 20 pesos yung breeder niya. Tapos nag-post ka doon ng 15 pesos. So magagalit yung isa. <laughs> Kaya yun, mas maganda guys is PM PM na lang kung naka-join na kayo sa mga group o kung saan ka mang lugar dyan guys, so saan, or Bulacan, lagyan natin Bulacan, mag-search ka ng Bulacan Fish Keeper or Bulacan Cichlid Keeper or Monster Keeper, andyan marami yan lalabas. Or nasa Visayas ka man, or lagay natin Samar or Leyte, meron niya mga group. Tapos kung Mindanao ka naman, Mindanao Fish Keeper, or basta marami yan. Every province or every city, mag-search kayo ng ano nyo, ng city nyo is lalabas yan. Yan. So doon nyo guys i-post yung mga paninda nyo. Lalo na tayo ay baguhan pa lang. So dati ganun din kami guys, nagpo-post ako sa mga group. So everyday talaga, minsan nga oras-oras pa pinopost ko yon. Then hanggang makakuha ng mga customer. Kasi mas ano guys, eh, mas kumbaga mas maraming hobbyist at nakakaalam sa ganitong klaseng isda pag sa group ka na. Kasi nag-join ka sa group na dyan, syempre alam mo yung pakay mo doon, magbebenta at bibili lang. <laughs> Yun na yung dalawang pakay mo doon. So meron din iba. So iwas-iwasan nyo guys mag-transaction na ipadala nyo yung isda na hindi pa nakapagbayad. So iwasan nyo yun kasi marami ngayong scammer. So dapat pag nag-transact kayo, GCash muna or Palawan muna bago padala yung isda. Pero depende naman sa inyo yan guys kung kilala nyo yung tao. So pwede nyo naman ipadala yung isda then before siya magbayad. Pero mostly sa amin dito, bayad muna bago padala yung isda kasi mahirap na. Yan. And minsan guys, pag tayo naman ang nangangailangan ng isda, din nandun tayo sa group and meron tayong gustong bilhin, ano nyo muna, kumbaga ipabowl nyo muna yung mga isda and pakita talaga. Kasi minsan pinapadalhan tayo ng mga deformities and minsan ano pa, hindi kondisyon yung mga isda. Pagdating sa inyo maraming may sakit. And then pag tinaano talaga, kumbaga na timingan na paglagay mo sa'yo, kinabukasan mamamatay. So wala. Wala yan guys, malulugi tayo kasi yun. So, mas maganda i-bowl nyo or hand picking yung picture or video na papakita sa'yo kung bibili ka ng isda sa tao na yun. Yun, bibigyan nyo. And then ikaw naman guys, tayo naman, kung mayroon tayong mga isda tapos mayroong diferensya or may konting diferensya, may mga deformities. So before natin yan ipapadala sa kanila, dapat ano natin, state muna natin. Kumbaga, ito guys, lagay natin koi. So meron siyang deformities sa ulo. Palagay natin, mayroon siyang ano dito. Kumbaga one eye lang siya, yon. Tapos yung iba is kumbaga nakatupi yung buntot niya, yun. State natin yun para maiwasan natin yung tawagin tayong budol or <laughs> scammer, yun. Para pag sa ganun, kung mag-go siya, edi go, alam niyo na yun. Kumbaga, alam niya na mayroong deformity, so hindi siya makapagreklamo dahil na-state mo sa kanya. Yan. Kasi minsan, naranasan ko yan guys na nag-order ako. Ilang beses na talaga nung dati. Nag-order ka tapos pinapakita ka sa yung isda is maganda. And then pagdating dito, alam mo yung isda parang walang kain. Ang ninipis ng katawan, ang ulo ang laki tapos ang ninipis ng katawan. Alam mo yung parang isang pirma na lang is mamamatay na sila. Yun, kinabukasan talaga matutsugi. Tapos meron din minsan pinapadala sa amin nung newbie pa, parang newbie pa talaga ako noon sa pag-order pa, yung pagpa-ship ka ng isda, order ka. Tapos yun. Alam niyo, pinadalan ako ng ano, ng goldfish.
Grabe, halos lahat ng katawan is puro white spot. Aanhin mo yun, di ba? Sobrang ano, nakakadismaya. Then pagdating sa'yo, sasabihin pa ng seller na dito sa amin walang white spot yan. So baka sa biyahe na stress. Hindi magkakaroon ng white spot agad guys yung isda sa biyahe. Yun yung tandaan natin. Lalo na pag kondisyon ng isda, mahirap yan, mahirap yan. So pwera lang kung yung isda is nakakain, sobrang busog, tapos crowded sila sa isang aquarium, lagay natin, aquarium, sorry, plastic. Lagay natin 100 pieces sa isang plastic, tapos crowded sila doon, tapos nakakain. Yun, may posibilidad na magkaka-fin rot sila. Then after the next day, magkaka-white spot. Pero sabihin natin pag kondisyon yung sinend ni breeder sa atin, tapos lagay natin 16 hours yung biyahe. Malabo yung magka-white spot agad sa loob ng plastic. Tapos pagdating sa inyo is sobrang daming white spot. Tapos ito pang malupit, hindi yan magre-refund. Alam mo yun, parang tawag dito, nanggugulang. Pero di nila alam na mawawalan sila ng customer. Yun, wala nang repeat order doon na mangyayari. Kaya mas maganda doon tayo guys bumili sa trusted na seller kung tayo ay magba-buy and sell. So piliin nyo na yung trusted kahit medyo may presyo siya, basta alam nyo na healthy yung mga isda. And ayun, hindi siya scammer. Kasi pag bumili tayo ng mura yung isda, as in mura yung isda, tapos di natin alam. Di natin alam kung maganda ba talaga pagdating or in video, in picture lang. Pagdating natin, so, nakamura ka nga pero lugi ka naman. Hindi mo mabibenta sa ganong presyo. Pero yung sa trusted seller na kabumili, lagay natin yung presyo ng coin niya is 50 pesos, 5 inches. Pero andun yung pattern, yung katawan andun. So mabibenta mo ng 150 pagdating sa iyo. Eh, ano, pero pag bumili ka naman sa iba na lagay natin 5 inches nga yung presyo niya, lagay natin na 15 pesos. Pero pagdating sa iyo yung ulo <laughs> malaki tapos ang katawan sobrang liit naman. So hindi mo mabibenta yon kahit 15 kahit balik kapital, hindi mo mabibenta yon. Yun yung isipin natin guys. Kaya mas maganda pag tayo bumili, doon tayo sa mga kilala na seller. Yun. Tapos kung tayo naman ay magbebenta ng mga paninda natin, so mag-join tayo sa group, then state natin kung ano yung mga diferensya sa mga isda. Kahit yung freebies natin guys, kung pwede state natin yun. Lagay natin yung binili niya is 50 pesos na danyo, lahat yun maganda. Then meron kang ipi-freebies na kumbaga yung 50 pieces na binili nila is high pin na danyo, tapos yung freebies mo is hindi high pin. Yung state mo yun. May freebies ako dyan, hindi high pin. Yan, para wala nang argue-argue pa. Yun, para iwas ano, iwas Iwas away. <laughs> Kasi maraming mga keyboard warrior ngayon pag sa FB. So, tapos ang dami ring ano, mga stalker. Yan. So, ganun lang guys yung gawin nyo pag meron kayong mga paninda and hindi masyado maraming keeper sa lugar nyo. Mag-join lang kayo sa mga FB group. Yan. So, doon nyo i-post yung mga gusto nyo i-post. Basta pag binabawal yung mga ano doon, looking for or mga ganito, kasi si FB nadidetect yan, then dinidelete yan ni FB minsan, and si admin minsan pag palagay niya na bawal to na post na to sa kanyang group is hindi yan ina-approve. Kaya follow nyo na lang yung rules ng mga admin sa FB group na yan. Yun. So, yun lang muna yung mga tips natin for today's guys, and hopefully meron tayo may nakuhang kunting technique sa pagbebenta ng isda kung saan natin sila ibagsak. Yan. Or pwede rin kung mayroong mga malapit na pet shop sa inyo, pwede nyo silang ano, puntahan na meron kayong panindang ganito. Pero pag tayo ang nagbibenta sa kanila, babaan nyo talaga yung presyo kasi ano pa nila yan eh. Kumbaga papatungan pa nila. Pero yung babang presyo na hindi tayo lugi. Yun, doon lang tayo sa sakto lang na hindi tayo lugi. Yeah, and thanks for watching again guys, and don't forget to subscribe on my channel.